Kino-consider ko yung sitwasyon na kung nandoon ako, yung mga iba kong mga classmate, mga successful, mga may negosyo, mga nagtapos, mga may sinabi sa buhay, maganda na yung buhay nila. Tapos may classmate ka doon na hindi naman sinuwerte sa buhay, inalat sa buhay. Ayoko kasi makakakita, lalo na setting kasi natin ng mga Pilipino, puro yabangan minsan yung iba eh. Puro pabida, puro yabangan, ganyan. Kaya ayoko na lang pumunta. Sabi ko, ano na lang, next time na lang, or sabi ko, baka hindi ako makapunta. Nag-alibay na lang ako, baka hindi ako makapunta. Busy ako, ganyan. Nahiya ako ba? Nahiya ako kasi kaya naman tayo nagre-reunion, hindi naman para magyabangan eh. Hindi naman tayo para magbidahan o magpakitaan ng mga success natin. Gusto ko sana yung reunion, yung para bang walang titingnan. Walang titingnan na ano, na kalagayan o sitwasyon ng buhay nila. Wala dapat ganun. Wala dapat tayong hanapan ng kung ano ka na ngayon, ganito ka na ngayon. Ano lang, get together lang, kamustahan lang sana. Huwag lang pag-usapan yung estado ng buhay. Kasi minsan pag napag-usapan na yung estado ng buhay, naiilang yung iba. Ang yabang nung iba ng mga ano, ng mga nagtapos. Yung mga naging successful sa buhay nila, yung mga naging matagumpay. So, maganda, ganito naisip ko tuloy. Lahat ng mga naging matagumpay sa buhay, doon na lang, sila na lang mag-reunion. Tapos yung mga inalat, oh, sila na lang mag-reunion. Oh, grupo-grupo, mga hindi sinuwerte sa buhay, yung mga inalat. O dito tayo. Yung mga sinuwerte dito, yung mga maganda ang buhay. Para sila sila magyabangan doon. O, dito mga hindi sinuwerte, mga inalat, o di sila sila itong magkukwentuhan ng buhay-buhay nila. Ganun na lang siguro. Yung suggestion ko lang naman yun. Hindi ko naman sinabing yun ang standard. Ano ko lang, parang napansin ko lang ba? Minsan sa ano ko, yung parang naisip ko lang, parang, kasi, dagdagan mo ma, tulungan mo ako. Magtanong ka.
Hindi, kasi
Naisip ko lang kasi yun.
yung sinabihan na nainsulto yung ano,
Kasi minsan yung isang, di ba, yung isang classmate, napanood niyo ba yung kwento ng isang guard na, ano, yung nakikita sila ng class.
ito yung guard na tama naman yung sinabi. Tama din naman yung sinabi niya na trabaho niya, kinararangal niya.
Nakita niyo yung kwento ng ano, nung, hindi, kaya ko naman nasabi, saglit lang, kaya ko lang naman nasabi itong ganito. Kasi sa setting natin ng mga Pilipino, yung stigma kasi sa atin yun eh, na kapag wala kang tinapos, o kaya nagtapos ka naman, hindi ka nga lang sinuwerte sa buhay.
Parang ang tingin dating, ang dating agad, mababa eh. Mababa ang tingin sa kanya, ganyan. Or mababa ang tingin niya sa sarili niya, ganun. Parang naiilang, nahihiya sila na pumunta ron. Pag ito namang mga nagtagumpay, naging successful, naging maayos ang buhay, naging maganda, sila naman ito, ang stigma naman, parang ang dating, sila itong pinupuri, sila itong parang, sila naman itong mataas ang tingin sa sarili, sila ang pinupuri. O, nagtapos ako ha, nagsikap ako, nagawa ko yung ano, kahit na hindi ako matalino noon ha. O, hindi ako matalino noon, nung mga high school lang tayo. Pero ngayon, oh, ano ako, naging ano ako, naging ganyan ako, naging ganito ako, nagsikap ako, kita mo, naging successful ako. Minsan kasi, alam mo, tama yung sinabi ng scriptures talaga eh. Tama yung sinabi ng kasulatan eh. Hindi lahat ng marunong o matatalino nakakasumpong ng pangailangan. O hindi lahat ng matalino ay yung mayaman. Minsan, dinaratnan talaga ng malas minsan sa buhay. Pero hindi naman yan sa lahat ng tao lang eh. Minsan, swertihan lang ba? Na kahit na nagsikap ka, nagtapos ka naman, nag-graduate ka naman, nagtrabaho ka naman ng maayos, masinop, matalino, mabait, marunong. Pero minsan, inaalat sa buhay. Hindi mo talaga, hindi mo masasabi. Talagang dinatnan siya ng malas eh. Dinatnan ng hindi magandang kapalaran sa buhay eh. Di ba? Hindi natin alam yung mga dahilan. Pero, inalat talaga eh. Kaya ano magagawa natin pagka ganun? Di ba? Pero yung iba naman, talagang, ito naman, eh, hindi naman majority na yun ang nangyayari sa tao. Ang majority talaga is kung paano ka nagsisikap, nag-isip ng tama, gumagawa ng tama, gumagawa ng tamang paraan. Talagang, ano, talagang nagsisikap ka na maging, ano, nagsisikap ka na makaahon ka talaga sa kahirapan ng buhay. Na ayaw mo talaga maging mahirap. Na ayaw mo talaga maging habang panahon ay ganyan ka, maging mahirap ka. Kaya, sinuswerte talaga yan. Kaya talaga nagtatagumpay talaga yan, yung mga taong ganun. Ang binabanggit ko, hindi naman yung, kaya majority, nagtatagumpay pa rin talaga yung tao.
Baka maaari yung iba parating pa lang ano. Kaya wala pa ano.
O minsan naman, yung iba naman, later naman sila nagiging matagumpay, later on sa buhay nila. Kung kailan nagkaedad na sila. Oo. Kumbaga, hindi lang pa dumarating, hindi pa lang dumadating. Oh, may gano'n naman kasi na, oh, antayin mo lang, antayin-antayin mo lang kasi ginagawa mo naman yung tama eh. Nagsisikap ka naman talaga, gumagawa ka naman talaga ng paraan. Oh, hintay-hintayin mo lang, minsan paparating naman yun. Oo, paparating na yun. Yung tagumpay na gano'n na hinahanap natin.
Na tagumpay na inaasam-asam mo, darating naman yon. Sabihin, antayin, antayin mo lang.
Basta, wag lang magtigil sa pag-ano.
Basta huwag ka lang titigil sa paggawa ng tama, sa paggawa ng tamang paraan, sa pag-iisip, sa pananalangin, mga ganun ba? Nananalangin ka, hinihingi mo talaga sa Diyos na nagsisikap ka talagang maging matagumpay. Hindi lang yung nag-aantay ka lang na may dumating pero wala kang ginagawa. Hindi naman ganun. Ang sinasabi ko, yung bang may ginagawa ka, humingi ka ng tulong sa Diyos, at nangangarap ka, at mabait ka, matalino, marunong, madiskarte, masinop, mga ganyan. Maraming ano eh, marami namang factor eh. Yun, majority yun, talaga magtatagumpay ka. Ang binabanggit lang ng kasulatan na sinasabi ni Solomon, yung time and chance happens to them all, yung sinasabi niya na
Ah, parkingan to.
yung
Stop ko na.